Iba't ibang cream na ang nagamit mo, pero wala pa ring effect sa varicose veins mo? Naku, baka kasi hindi mo ginagawa to. Number 1, habang nakahiga, itaas mo ang legs mo for at least 30 minutes para yung naipong dugo sa legs mo ay mapunta sa puso. Number 2, pwede kang magsuot ng compression stockings kapag alam mong buong araw kang nakaupo o nakatayo. Ang compression stockings ang nag-aayos ng daloy ng dugo natin sa binte. At ito din ang makakabawas ng kirot sa mga varicose veins natin. Number 3, mag-exercise araw-araw kahit simpleng walking exercise lang. At least 30 minutes a day, maglakad ka to improve blood circulation. Pero kung busy ka at wala kang time gawin yan, pwede mong sundan itong number 4. Pwede kang gumamit ng BTY Self-Care Trio. Apply mo lang sa umaga after maligo si BTY Instaglow. Tapos, sa gabi naman, before kang matulog, ipahid mo naman si BTY Overnight Mask. Pwede mong sabayan yan ng 2 to 3 minutes na massage sa varicose veins mo. Para sa mga sisi natin sa Europe, available pa ang promo kay BTY Self-Care Trio. 10 sets na lang ang natitira, kaya ano pang hinihintay mo? Mag-comment ka na sa video na to para ma-assist kita.